Afternoon, everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Hello, Merry Christmas sa inyong lahat. Ngayon, merong schedule ngayon dito sa Bible study. Punta kami doon sa bahay ni Ate Linda with sa ka-church mate. Sandali. Yan, punta kami kay Ate Linda. <laughs> Ang daming naghabol sa hana nila.
Saan ang motor ni Arnel mo kaguba?
Kaniya nga nagpadala kanako, kinsa man ang Dios nga Amahan. Juan.
Diyos ang kinabuhi ko kini kanimo, bisan pa sa mga pagsulay, hinumduman ko lang ang saad mo.
Nagawa na ang kusina nila ni Ate Linda. Thank you, Ma'am Lucina Kumpay, sa roof. Thank you, Ma'am Rachel. God bless, Ma'am. Ma'am Luz. So, continue pa ang ginagawa. Walay kakapakyasan saad ka
na balik karon ako imong kuhaon o papuyon sa langit nga matahom.
Amen, Lord. Hallelujah. Kung ano si Brad Johnny Palampo, sa itong servisyo ni Kapo na Lord Jesus.
Heavenly Father, God, salamat, O God, sa imong matahom nga katapunan, O God, God. Nga natapos ang among panimbahon, O God, nga ang imong mga pulong, O God, nga gipaambit ri kanamo, God, nga motuhop kani sa magkasig-kasig una huna, O God, nga dili kani mulabay ang kawang, O God, ug among maaplikar sa matag sa tagsa ka mga kinabuhi, O God. Ug din salamat, O God, kay kami, O God, nga malipayon, O God, nga ang imong sa imong tungod sa imong dakong gugma diri kanamo, O God, nga among ipabati usab nga among paghigugma dito sa among isig katawo, O God, isama sa imong paghigugma kanamo nga walay paglubad, O God. Hallelujah.
Amen.
Jesus, O God. Og bisan pa man sa among pagpamauli, O God, nga ikaw magagiya kanamo, O God, ikaw magaproteksyon, ikaw magahilo sa kadalanan, O God, nga moabot kami sa among tagsa-tagsa ka panimalay, O God, nga safety, O God, walay mga kakulian, O God, nga among madatnan, O God. In the mighty of Jesus, O God, in the mighty of Jesus, O God, kining tanan, O God, ako ginaampo, ginapasalamatan diyan lang sa imong buhi ngalan. Amen and amen, O God.
Okay, alis na kami.
Hello. Uwi na kami.
Mas lang sa akin, oh.
Uwi na kami, uwi.
Hello po. Kataga nanay. Ang dami ni.
Bantay, mamaligsan mo.
Ang saya-saya namin. Yan, hapon na dito sa farm. Hinahabol ako ng mga bata. Maganda na yung bahay ni Ate Linda. Salamat sa lahat nagmamahal. Ah, tara, tara, dali. Yung lang, nana ni. May laman na tong mga ano namin. Hi, nanay! Mayong hapon. Kumusta? Ang Bible study kasi namin doon sa kay Ate Linda. Kaya yun. Parang may... So, may snacks. Bumili ako ng snacks. So, mag-snacks muna kami. Pumunta na naman ako ngayon sa poultry. Kinumusta ko naman ano yung ang ano ng kalagayan dito. Wow. Krak krak. Yan. Ang rambutan. Ang ganda na ng rambutan. Ang ganda ng inabuno nila. Salamat naman. Kahit sa kadaming binili namin dati, talagang meron nabubuhay. Mangosteen 1, 2, 3. Marami ito pero ito lang talaga siya naka-survive. Krak krak! Puntahan ko muna sila Perry. Nagpakain sila ng manok. At dito banda, wala pang tanim. At kung saan banda yung mga manok nakatira. Yun. Pali, pag ano pala dyan, pag lumalabas sila, makasilong sila dyan sa ano. Makasilong sila dyan sa ilalim ng mga kahoy-kahoy. Then, diya ka!
Meron na naman silang ginawa daw. Nililinis na naman. So, nagpakain sila ng baboy, naglilinis sila. Ayan, tingnan ko muna yung ginawa ni Ipiri ng ad sa baboy. Wow. Sa paligid ngayon dito, halos saging na. Saging. Tataba ng mga saging ngayon. Halos lahat ng puno may bunga na. Ayan, si Asola. Green na green. Tingnan ko nga ito dito. Ah, ilan na lang. Okay, tingnan natin.
Ako,
Okay, so nandito na ako sa farm. Kaya excited akong bumalik dahil, ayun nga, bumalik ako dahil ngayon meron akong Bible study. Then, umuwi na sila. Then, merong Christmas light. Christmas light. Christmas, Happy New Year.
Happy New Year.
So, ito yung ginawa ng mga bata.
Merry Cha, sana all.
Then, yan. Ah, sa daw? Sa daw?
Aga ho ah.
Kaya no? Style yun, no?
Ha?
Dapat uy.
Style.
Ha?
Style ko yan.
Oh.
Dapa ako ah.
Hindi sa inyo yan.
Oh, sa na imo ha? Bebe, ay kalayo ana. Usa man na imong gikuan?
My dream house.
What? Your dream house? Ah, wow. May swimming pool. Aha.
Cute.
Cute.
Bigay, dito sa akin ibigay, kaya ako nag-design.
Ay.
<laughs> Then yan, mga wala silang gasto sa kanilang ginawa.
<laughs> Sana all.
Then, meron silang din drawing. Ang ginawa nila, oh. Tingnan ko nga. Hindi ko makita. Be?
Ibigay niyo sa akin.
Ha?
Bigay mo sa akin.
Okay, ito. Tiyan Merry Christmas.
Hindi yan sa'yo ha.
Kuya Piri, Ate Jo.
Akin yan. Akin yan ha. <laughs> Ako yan ha.
Gidrawing nila. Ala, tanag daw si Kuya Piri nyo.
Oh.
Smiling kayo, oh.
<laughs> Kuya Piri.
Siyempre, ako gumawa niyan.
Kuya Piri.
Ako ang gumawa niyan.
Kasi nagdrawing ane?
<laughs> Si Flo. Flo.
Si Flor. Eh, ikaw, si gidrawing mo pod.
Kuya Piri, Ate Jo.
Okay, ah.
Ay. Tsa.
Ngano nimo mananahunaan na imo kong i-drawing?
Kay pang Christmas.
Yamang Christmas, no? So, isa kayong sa meron tayong, di ba, yung meron kasing challenge sa Christmas tree. So, nga, nasali kayo sa kuan. Hi.
Hi. Hello po, Ma'am Luz.
Okay. Ma'am Los, hello daw po. Hello. Then, ito po sila. Katapos lang namin ng Bible study, kaya ayun, umuwi na, sige, uwian na. Ito yung pinaglibangan ko ngayon. Bali, ang ano nito, andun pa sa bahay, hindi namin nadala dahil buhat ng napaka, ano sa, bukas na namin madala yon. Tapos, tingnan nyo sila. Ito ang saya-saya ng mga mukha nila. Ha?
Okay, anong wish niyo sa Christmas?
Ang wish namin ay
Ano 'yon? Ano sa wish mo, Flor? Ikaw, Nan?
Masaya ngayong Pasko.
<laughs> Ikaw, Inday, Laika.
Masaya.
Kasi may dumating na Christmas. Ano to? Santa Claus.
Okay, Santa Claus. Ikaw, Arnel?
Masaya. Malipayon.
Okay, masaya din. So, isa kayo sa kasama sa nanalo sa Christmas decoration. So, congratulations! Nana, ang inyong prize. Kisay mo dawat?
<laughs> Alali!
Kisay mo dawat? <laughs> Okay, kisay mo dawat? Kisay ginaghimo?
Yan, dalawa.
Oh, sige. Okay, kisay mo dawat? Okay, sige.
Ano magsintod pag na siya ay.
Okay. So,
Thank you, Ma'am Popoy.
Thank you daw po, Ma'am Popoy. Sige, open your gift.
1-3 lang.
Abli.
Large 1-3.
Ay!
Basta, basta, basta.
Thank you, Ma'am Popoy, sa yung, yun nga, sa winner dito.